Ayan, uh, hello po mga kapambira. Uh, nandito po tayo ngayon sa nakala, ano, kala, kala Ana. Kaso wala po dito yung si ate, ano, si ate Maricel. Nandito po tayo sa bahay nila, oh. Ayan, oh. Wala po tao, sarado. So sa school na lang po siguro tayo pupunta. Pupunta po tayo kala Ana. Opo. Wala pong tao ay. Yan po yung bahay nila, oh. Ang laki na pati ng butas doon sa gilid, oh. Ayan. Sa school na lang po tayo pupunta mga kapambira. Magbibigay lang po tayo ng allowance ni Ana. Opo, at ang alam ko po ay malapit na rin po ang ano nila eh. Ang uh, vacation. Opo, di ko po alam kung kailan mag-end. Tara po mga kapambira, samahan niyo po ako. Makain po muna tayo dito sa may ano, sa may tapat ng school nila Ana. Dito po ako usually kumakain at pag inabot po ako ng tanghalian, saka mura lang po dito pang ano, yung presyo ay pang estudyante lang kaya mura lang. Kakain po muna tayo kasi sila Ana po ay nandun pa sa ano, may klase pa po yata, arantayin ko na lang po. Ayan po yung ano nila, oh, school. Doon sa kabila. May klase pa po yata ay. Kaya kain po muna tayo dito.
Anong ulam niyo, kuya?
Yung upo lang po, gulay.
Ito po.
Gulay, upo. Saka, saka daw isang hotdog. Magkano ito?
Siya, ano po hinihintay niyo, no?
Hmm.
Kakatapos lang po ng recess.
Ay, kakatapos lang pala ng recess.
Hmm. Kakapasok lang niya mga
Ay siya.
Ito po.
Yung ulam mo. Thank you, Lord. Salamat nga po pala sa ano, sa mga sa sponsors po ni Ana. Salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa The Godmothers po. Sila po yung sila po yung nagsusupport ng pagpapaaral ni Ana. Opo. Kaya po nandito po, nandito po tayo ngayon at magbibigay po ulit tayo ng allowance para kay Ana. Antayin lang po natin si Ana tapos kakain lang po ako ngayon.
Pang, pang, kunin mo po siya.
Ayan ano. Yan, malabas na po si Ana. Tinawag na po natin. Taga. Ayun na, ayan na si Ana. Ito po si Ana mga kapambira. Oh. Nakita na rin tayo. Mag-excuse ka muna, madali lang. Yan po si Ana. Oh. Kamusta? May baon ka pa? Eh, wala na yata.
Pero po,
<laughs> Asa si mama mo?
ah, sa bundok po.
Oo nga, nagdaan ako dun. Wala ay. Kailan daw ang end ng klase niyo? Hindi mo pa alam?
Ano daw po, pag hindi pa daw po tapos yung Christmas party.
Ah, tatapusin lang yung Christmas party tapos wala.
Wala na daw.
Kailan ang balik?
Pa lang.
Ah, di mo rin alam. Kailan ako ulit nagpunta dito? Hindi mo na rin alam. <laughs> Wala sila dun, wala sila dun lahat. Wala dun katao-tao. Sarado.
Hmm.
Ah, di mo rin. Pag alis mo, nandun pa sila.
Nandun po.
Ah. Pagkatapos ng Eh, di may mga contribution kayo sa Christmas party.
Hmm.
Ha? Hmm. Kamusta naman yung pag-aaral mo? Okay man? Ha?
Okay lang po.
Okay man? Di ka man nahihirapan? Ha?
Hindi po.
Mabigay lang ako sa'yo ng allowance kasi ano. Kanina pa ako dito, inaantay kita. Nakakain na nga ako ng tanghalian. Di man kita tinawag agad ay. Yung, yung binigay ko sa iyo, naubos na yun ano, yung una, naubos na ano.
Hmm.
Buti may nakakadiskarte si mama mo at nabibigyan ka pa.
Si Kuya po.
Sino kuya?
Si Kuya Marlon po.
Anong trabaho?
Nag-ano po, nagtutugpa po.
Nagano?
Nagtutugpa po.
Nagtut... Nagano?
<laughs> Naglalaro po.
Naglalado.
Hmm.
Ah, pag wala na, pag wala ka ng ano, pag naubusan ka kasi daw nakakabalik kaya ano?
Hmm.
Hmm. Mm, sige, may nagdating na allowance mo kasi kasi po mga kapambira, ano, ah, uh, minsan po nadidelay po yung ano natin kay Ana, pero nako ano man po na di man po masyadong tatagalan, minsan po na ano, naabot po tayo ng mahigit isang buwan bago nakakabalik po dito. Kaya po binibigay na po natin lahatan kay Ana pag natanggap na po natin yung allowance na binibigay po nung The Godmothers, binibigay po natin kay Ana ng lahatan. So di ka naman nawawala ng pera, Ana. Yung mga nauna ko binigay, di man siya nawawala.
Hindi po. Hindi po.
Hmm, tatlong libo ito. Hmm.
Tabi mo na yan ha, tapos baka hanggang next year na yan. Siya, <laughs> tipid-tipid mo na lang kasi buti nakakatulong sa'yo si kuya mo.
Opo.
Magkano binibigay sa'yo?
Ano po, minsan po singkwenta po.
Binibigyan ka, makap- makapasok ka lang.
Opo.
Hmm, ayos. Masipag man pala si kuya mo, ano? <laughs> Ano sabi ni mama mo pala? Anong sabi ni mama mo? Anong balita? Wala, wala mang update?
Ano,
Anong, wala man?
wala.
Hindi ako hinahanap ni mama mo?
Hindi po, natanong po yun sa akin.
Ano, ano?
Natanong po yun sa akin kung nagpunta daw po sa akin.
Na, kung nagpunta ako dito, ano sabi mo?
Sabi ko hindi po.
Ah, hinahanap na ako at wala na yata pera, ganun.
Mm.
Hmm. Sige, ano, thank you ko na lang doon sa nagbibigay, sa nagtutulong sa iyo.
Maraming maraming salamat po sa pagbigay niyo sa akin po ng allowance.
Tapos, hmm.
Yun lang po.
Ang pangalan ng nagbibigay sa iyo, ano, The Godmothers. The Godmothers. Sige, yun lang. At may pasok pa kayo ngayon? Sige, baka naabala ko yung klase nyo. Sige na. Ingatan mo yung pera, baka mawala. Sige, bye-bye na. Ayan po mga kapambira, uh, binigay ko na po yung ano, yung allowance po ni Ana na binigay po ng The Godmothers. Thank you so much po sa The Godmothers. Salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa sa ano sa pag-aaral po ni Ana. Thank you so much po sa ano sa walang sawang pagsuporta nyo at uh, ano actually talaga po ay ano ah uh, uh, ano na tayo. Nag-decide na nga po sana tayo na mag full time na po sa farm vlog, pero thank you so much po sa mga sponsors na sabi nila ipagpatuloy ko daw po yung ating charity, charity vlog at nagbibigay bibigay pa rin po sila ng suporta para makapag ano po tayo, makapag charity vlog po tayo kasi doon po tayo nakilala. Opo, ah uh, kung ba't ko lang po kasi naisip kasi tulad nga po ng sabi ko sa inyo ay uh, negative po tayo nung negative po tayo mahabang ano na mahabang panahon na at uh, ano halos halos panggasolina na lang po yung ating revenue, kaya ano yun po yung naisipan natin. Pero thank you po sa mga ano sa mga solid na supporter natin na hindi po tayo pinapabayaan, saka, saka po sa mga sponsors po natin na patuloy na nagtitiwala at nagsusuporta sa atin. Opo, thank you so much po. God bless you po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. At sa mga bago po na nakakapanood ngayon, kung nagustuhan niyo po yung ating channel, kung nagustuhan niyo po yung ating programa ay subscribe po at hit niyo po yung notification bell button and select all para lagi po tayong ma-notify sa mga latest upload natin. God bless you po at see you on my next vlog. Bye-bye!